Oh, Maring Rose Ann, naparito ka.
Andyan ba ang anak kong si Roland?
Oo, Mare. Nandun sa sala, kalaro si Betty. Halika, pasok ka.
Mare, hindi naman sa pangaano ha. Ano kasi, mawalang galang na. Pansin ko, yung anak ko, nawiwili lagi dito sa inyo.
Oh, eh, okay lang naman yun sa amin ni Miggy. Walang problema. Saka binabantayan naman namin sila kaya makakasiguro kang safe ang anak mo.
Alam ko naman yan, Mare. Ano kasi, Nakita mo naman kung gaano kagwapo yung anak ko, hindi ba? Natatakot lang ako na baka sa murang edad, mawili at magkagusto yung anak ko kay Betty. Eh mare, mas mainam kung magkalaro lang sila ha.
Grabe ka naman, Mare. Ang bata pa ng mga anak natin, ganyan ang nasa isip mo. Saka mabuti yung anak mo, ano? At hindi nagmana sa itsura mo. Nakuha niya yung kisig niya sa German niyang tatay. Walang nakuha sa'yo. Mabuti pati yung ugali. Sa tatay niya rin namana.
Ay, Mare, sinasabi mo bang pangit ako?
Wala akong sinasabing ganyan, Mare. Pero ikaw, malinaw na nilalait mo ang anak ko. Wala sa mga bata ang ganyan, Rose Ann. Huwag mong dungisan ang pagkakaibigan ng dalawa dahil lang sa hindi mo gusto ang itsura ng anak ko. Tandaan mo na bata pa lang si Betty. Huwag mo namang saktan ang damdamin niya. Magkalaro lang ang dalawang yan. Kaya huwag kang mag-alala, ha?
Eh, inay, tinext nga ako mismo ni Roland na nandito na siya sa Pilipinas.
Kahit pa. Alam mo naman kung paano kayo paglayuin ng ina niyang si Rose Ann, di ba? Hayaan mong dito ka puntahan ni Roland kung totoo ngang namimiss ka niya. Alam naman niya kung saan ka nakatira.
Inay, magpa-facial kaya ako at pumunta sa parlor.
Aba, at bakit bigla mong naisip mag-ayos, ha?
Eh, inay, bata pa ako nung huli ako nakita ni Roland. Natatakot lang ako sa magiging reaksyon niya kapag nakita niya ako.
<sighs> Ikaw, anak, hindi porket siya lang ang lalaking dumaan sa buhay mo, ay siya na ang nakatadhana para sa'yo. Marami pa diyang iba. At huwag mo ang gawing mundo yung kababata mo. Ikaw, mula noon hanggang ngayon, ang bukang bibig mo lagi. Roland, Roland, Roland! Sus!
Inay naman, kontrabida! Dear Love, masaya ako na naaalala pa rin ako ni Roland. Magkaibigan kaming dalawa sa loob ng halos 15 taon. Parehas kami na 20 anyos. Nagkakausap kami pero bibihira lamang iyon dahil bukod sa hindi kami parehas ng oras, ay busy kami sa aming mga buhay. Ngunit kahit ganoon pa man, ay hindi naputol ang aming komunikasyon. Nagpapadala kami ng mga litrato sa isa't isa at minsan ay nagtatawagan.
Hi, Betty. Do you like this view? Or gusto mo dun tayo sa baba?
Ay, nako! Okay na ako dito, Roland. Kitang-kita yung city lights dito. Katunayan yan, first time ko to sa rooftop kakain.
Wow! Di ka pa rin nagbabago. Napaka-appreciative mo pa rin kahit sa mga maliliit na bagay.
Ano ka ba? Kahit saan tayo kumain, okay lang yun. Ang mahalaga sa akin, kasama kita.
Nax? Sweet?
Mabuti at sanay ka pang magtagalog.
Oo naman, no. Nakalimutan mo na atang Filipina si Mama. Hindi naman ako kinakausap nun in English. Sayang nga lang, hindi maayos ang visa ni Mama. Kaya hindi pa rin niya makasama sa Germany si Dad. But since tapos naman ako sa pag-aaral, nagdesisyon na si Dad na dito na lang talaga kami sa Pinas.
Talaga? Ibig sabihin ba nito, hindi ka na babalik sa Germany?
Oo, hindi na. Makakasama mo na ako palagi. Doon pa rin kayo nakatira?
Oo, Roland. Doon pa rin. Grabe ang saya ko.
Me too. <laughs> Masaya rin ako at makakasama ko na ulit si Mama. Saka, promise, lagi tayong gagala, okay?
Okay.
Oh, Maring Rose Ann! Pasok, pasok!
Ay, sinasabi ko na nga ba at mauulit na naman ang tagpong ito. Nandito si Roland, no?
Wala sila dito, Mare. Narinig kong inaya ng anak mo, si Betty, na mag-road trip daw.
Ang lakas talaga ng kamandag ng anak mo kay Roland. Baka mamaya, ginagayuman ano ng anak ko, ha?
Ikaw talaga, Mare? Hindi ka na nagbago. Hanggang ngayon, nilalait mo pa rin ang anak ko. Anong petsa na?
Nakita mo naman kasi yung layo ng itsura nila sa isa't isa, hindi ba?
<laughs> Parang ikaw, sa mister mo, ano, Rose Ann? Mabuti nga at may nagkagusto pa sa'yo. Sa sungit mo na yan.
Pakisabi kay Roland na umuwi na siya, ha? Baka dyan pa sa inyo magpalipas ng gabi yan.
Here, I really wanna try this, Betty.
Hindi naman ako nature lover, Roland. Sabi ko sa'yo, di ba, mas gusto ko yung mag-try ng mga pagkain.
Ay, ever since umuwi ako dito, lagi naman tayong kumakain sa mga gusto mo. Ako naman pagbigyan mo, please. Gusto kong magsagada. Please. Please, please. Sige na. Sige ka. Kikiss kita. <laughs>
Roland! Ang kulit mo! Oo na, tara na!
Yes! Sabi ko na malakas ako sa'yo.
Dear Love, totoo ngang ang daming
This is really amazing. Sea of clouds. What mountain is this again, Betty?
Mount Keltapan Viewpoint.
<sighs> Impressive. Seeing all these clouds from above. This is the best representation on how I feel when I'm with you. Kapag kasama kita, pakiramdam ko lagi akong nasa ulap.
Ha? Ano? Anong ibig mong sabihin?
Para akong nasa ulap kapag kasama kita. Kaya nga, lagi kitang gustong kasama. Because you make me happy.
Ako rin, Roland. Parehas tayo ng nararamdaman.
Wala akong nakikitang iba, Betty. At wala din akong tinitingnan o hinahanap na iba.
Roland.
Betty, will you be my playmate forever?
Anong ibig mong sabihin? Huy! Uy, Roland! Bakit ka lumuluhod?
Take this promise ring, Betty. I promise to be with you always and forever. Will you be my girlfriend?
Girlfriend? Okay ka lang? Seryoso ka ba?
Loretta, sinasabi ko sa'yo, hindi ako boto sa anak mo para sa anak ko, ha? Wala lang ibang kilala yang si Roland. Maliit pa lang ang mundo niyan sa ngayon. Tigil-tigilan ng anak mo ang ilusyon niya. Ako na ang nagsasabi, hindi sila bagay.
Mare, alam mo, ilang beses mo nang nilalait ang anak ko ha. Bata pa lang si Betty, ginaganyan-ganyan mo na. Akala mo ba, hindi ako nasasaktan? Binabastos mo mismo ang anak ko sa sarili kong pamamahay. Bakit hindi ang anak mo ang palayuin mo kay Betty?
Dapat ang anak mo mismo ang magtaboy sa anak ko. Alam mo naman kung gaano kabuti ang anak ko, hindi ba?
Oo nga. At mabutit, hindi nagmana sa'yo. Umalis ka na nga dito, Mare, at baka magdilim pang paningin ko sa'yo.
Betty? Betty, hey, are you okay?
Please, tumayo ka na, Roland.
Wait, why? I'm asking you. Will you be my girlfriend?
Roland, masyado pa sigurong maaga? Bata pa tayo. Malawak ang mundo. Marami ka pang pwedeng makilala yung kapantay mo. Maganda, sexy, may magandang trabaho.
Why are you being so mean to yourself, Betty? Gusto kita sa kung ano ka. I see the beauty in you. Huwag mo namang ipagdamot sa sarili mo ang mahalin din ako. Alam ko na parehas tayo ng nararamdaman.
Pero hindi ko kaya. I'm really sorry.
Why? Dahil hindi ka tanggap-tanggap sa mata ng mga nakapaligid sa atin? Hindi pa ba malinaw sa'yo na I don't care. Wala akong pakialam sa kanila.
Pero ang mama mo.
Walang magagawa si Mama. Dahil buhay ko to. This is my decision. At ikaw ang pinili ko na makarelasyon ko. Dahil noon pa man, mahal na kita.
Dear Love, totoo yata na kapag parehong maganda ang itsura ng magkasintahan, sabi nila, itinadhana. Kapag pangit ang lalaki at magandang babae, ang tawag, madiskarte. Kapag pangit daw pareho, no choice. So, alam niyo na kung saan kami nakakategorya ni Roland. Gwapo si lalaki, pangit si babae. Kaya ginayuma. Pero alam naman namin na hindi ko siya ginayuma. Pero yun ang pinaniniwalaan ng mama niya.
At ang inay naman na sutil ay tuwang-tuwa dahil gwapo daw ang nabighani ng anak niyang kinulang sa ganda. Sabi ng iba kong kaibigan, ay deserve ko naman daw si Roland. Bukod nga sa gwapo, ay busilak din ang puso. Jackpot ako, no? Dati, pangarap ko lang ang magkaroon ng Prince Charming. Ngayon, isa na akong tunay na prinsesa kasama ng lalaking nagmamahal ng lubos sa akin.
Pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>